Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang usap-usapan tungkol sa umano'y involvement ni Moira Dela Torre sa hiwalayan nina Sam Milby at Catriona Gray, nagbigay na ng linaw si Sam at mukhang hindi lang basta pag-deny ang ginawa niya, sinabi pa niyang hindi na sila friends ni Moira. Sa panayam ng A B S C B N, itinanggi ni Sam ang chismis na naging third party si Moira sa relasyon nila ni Catriona.
It's, there's no truth to it at all.
Okay. Uh, bakit na dumikit yung pangalan ni Moira sa inyo?
Um, because dati kami ni Moira, we've always been magkuya. We were very close. Sobrang close kami before. And and I guess people wanted to connect our closeness to may nangyari sa amin.
Mm-hmm.
Bago pa ang interview, napansin ng mga netizens na in-unfollow ni Sam si Moira sa Instagram, kaya lalong lumakas ang haka-haka na may namuong issue sa pagitan nila. At ngayon, inamin mismo ni Sam na hindi na sila magkaibigan ni Moira.
Are you friends with Moira?
Um, we are not friends anymore.
Naging viral ang isang event video kung saan tila inisnab ni Catriona si Moira sa gitna ng entablado. Dahil dito, maraming netizens ang nag-connect the dots at nag-isip kung may tensyon nga ba sa pagitan nilang tatlo. Pero sa kabila ng lahat ng issue, nananatiling tikom ang bibig ni Catriona tungkol dito. Mula sa pagiging sobrang close hanggang sa hindi na pagiging magkaibigan, ano kaya ang tunay na dahilan ng pagbabago sa relasyon nina Sam at Moira? Ano sa tingin mo? May pinagdadaanan lang ba sila o may hindi pa sinasabi si Sam?